Yun, Suzuki one two five yan sa mga Suzuki. Suzuki, tapos Sniper, Raider, yan. Ah, share ko lang sa inyo mga ka-idol. Ah, kung kayo ay may motor na may oil filter, lagi po kayong magpalit. Kung may budget kayo, sama nyo po lagi magpalit kayo ng oil filter. O di kaya ay kung kapos naman sa budget, pwede din namang, ah, magpapalit kayo ngayon sa susunod na change oil, hindi. Tapos sa susunod naman na change oil ay magpapalit kayo ng fil-, filter, oil filter yan. Napakahalaga po ng oil filter sa ating makina. Ah, sinasali po yan sa pag-maintenance para hindi po yan magbara at maganda po yung circulate ng circulate ng oil ng makina natin para iwas sa malaking gastos. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. JEFF MOTOVLOG. Ciao!